Suspendido ang operasyon ng Philippine Airlines sa Baguio City simula July one. Ang dahilan, alamin natin sa ulat ni Dante Gitu.
Binuksan muli para sa commercial flights ang Loakan Airport sa Baguio City noong Disyembre twenty twenty-two. Isang oras at apatnapu't limang minuto ang travel time ng Baguio-Cebu vice versa flight kung ikukumpara sa mahigit dalawampung oras na land travel. Apat na beses bawat linggo ang flights. Pero mula sa Hulyo, suspendido na ang operasyon ng Philippine Airlines sa mga flight na ito. Maliban kasi sa route network adjustments, inamin ng P A L na kumonti na ang mga pasahero. Sakto ang suspension dahil may ginagawa ring rehabilitasyon sa iba't ibang mga pasilidad at istruktura sa airport. Kailangan ding mabago ang mga kagamitan sa paliparan. Kanselado na ang mga unang nakabook na flights at pinayagan ang refunding at rebooking sa mga apektadong pasahero. Ngunit ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, pansamantala lamang ang tigil operasyon.
Every rainy season na, bumababa na yung kanilang ridership. And at the same time, dami nilang cancellation. So, in short, hindi siya economically, financially viable to sustain yung operation during the rainy season.
Aniya, mataas ang posibilidad na manunumbalik ang operasyon sa buwan ng Nobyembre. Gayunman, hindi maitatangging maaapektuhan ang turismo sa syudad.
So may inconvenience. Pero sa so far as tourism is concerned, hindi naman ganong significant according to H R A B at according to B T C.
Upang patuloy na maipromote ang lungsod ng Baguio, nakikipag-ugnayan na ang pamahalaang panlungsod sa iba pang mga airline na nais magdala ng kanilang serbisyo sa City of Pines. Dante Gitu para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.